Papayamanin ko kayo.
Papayamanin mo ko. Salamat, Nay. Magdilang anghel ka.
Anong pangalan mo?
Ako po? Ako si Daddy Frankie. Pakainin natin mga kababayan. So, apat yung dinala ko mga kababayan dahil ayon sa amin na pagtanungan, apat sila magkakapatid. Pero gaya na ang sinabi ni Nanay, nasa ano, ano ginagawa ng mga kapatid mo sa ano?
Palengke?
Opo.
Nagtitinda rin.
Ah, nagtitinda. Anong tinitinda?
Gulay.
Ayan, lagay mo ito siya. Ano, ano. Sige, buksan mo. Then, tapara, ganyan. Oo.
Hindi, hindi na lang. Lagyan mo na.
O, sige na, o.
Yung tubig.
Plastic mo yung kamay mo.
Pakibukas na yung tubig.
Bigyan. Pabigyan, buksan ng tubig. O, sige na, inom ka muna. Ilang taon ka na po, Nay?
seventy-nine.
seventy-nine. Ay, namamaga yung paa ni nanay, guys.
Hindi, ganyan lang yan.
Ha?
Hanggang ganyan pa ako.
Talagang ganyan.
Oo.
Tapos may alipungan na, guys.
Hindi, wala.
Ha?
Hindi ako naalis ko nga.
Tignan niyo mga kababayan. Walang talagang nakakapag-asikaso sa kanila dito.
O, kain kayo.
Sige po, Nay.
Po, kain lang po.
Binili namin para sa inyo talaga. Ilapit natin ito upuan, bro.
Wag na, wag na. Tama na.
Hindi, ilapit tayo para hindi matapon.
Wag na.
Ayan.
Tama na. Kain kayo.
Sige lang po, Nay. Kain lang po kayo. Saka si nanay, mga kababayan, wala na pong short. Wala nang, wala nang damit pang ibaba.
Hindi na ako na. Hindi na.
Tinakpan na lang.
Tinakpan ko na lang.
Oo. Namamaga na yung paa ni nanay. Diyos ko.
Hindi, tagang ganyan.
Talagang ganyan.
Oo, ganyan talagang pa ako. Kain kayo.
Sige lang po, Nay.
Hindi.
Mayaman kayo dati, Nay?
Hindi.
Vicente. Vicente.
Ah, mga negosyante.
Nagtatrabaho kami sa Lagunde niya.
Latondeña.
Hmm, nang, nang, nasa Manila kami.
Ano nangyari?
Ano na yung sarado.
Nagsarado yung Latondeña.
Kami na kami dito.
Kaya nauwi na kayo rito.
Hmm.
Nay, isang whole chicken to para pagdating ng mga kapatid mo, bigyan mo po.
Hmm. Bigyan ko. Hmm.
Kasi hindi mo kayang ubusin, no?
Siyempre. Mamaya darating na yun.
Darating na. Nakakaawa yung ganito. Nay, may anak ka po ba?
Dalaga.
Dalaga?
Hmm.
Nasaan po?
Alin?
Anak niyo po?
Wala nga asawa?
Ay, dalaga po ikaw. Hindi ka nagkaasawa. Yung mga kapatid mo, Nay, sabi mo kasi apat kayo dito. Wala ba silang mga anak?
Wala.
Para makatulong sa inyo?
Wala nga anak.
Yung mga damit nila, mga kababayan. Diyan na. Pag marumi na.
Basa. Basa.
Basa.
Tapos mga kababayan, pag nagdudumi, dyan na rin sa ilalim.
Ay, nagbigay nito.
Oh, ay hindi po, Nay.
Anak ko kaya.
Hindi po, nadaanan ko lang tong tabing-tabing ninyo.
Ah, ganun.
Kaya ako'y nagtanong sa kapitbahay, paano kayo nabubuhay dito, Nay?
Naghahanap buhay sila.
Kayo, hindi na po kayo nakalakad?
Nakalakad.
Nakalakad din. Saan kayo kumukuha ng pagkain nyo po?
Yung mga kapatid ko.
Hmm. Oh, yung ulam, Nay, kain ka po.
Oo, eh.
Yung ulam po, lakihan mo para lumakas ka pa.
Mm.
Bakit nga ba may mga ganitong senaryo, mga kababayan?
Wala lang eh.
Yun po ang gusto kong itanong, sinagot na ni nanay.
Mm-hmm.
Bakit may mga ganitong nakikita tayong senaryo?
Wala lang.
Masasabi nga po ba talaga natin na kapalaran? Nay, bakit mo nasabing kapalaran?
Mm. Hindi mo alam na darating.
Alin po?
Ganitong disgrasya.
Bakit mo nasabing disgrasya, Nay?
Hindi natumba ako, hindi disgrasya.
Anong natumba ka, disgrasya?
Mm.
Pero Nay, anong trabaho mo nung hindi ka pa natumba?
Titinda ng gulay.
Mula nung natumba ka, hindi ka na napagtinda.
Hindi na.
Hindi ka ba nakapag-ipon, Nay, nung lakas ka pa?
Ay, wala akong ipon.
Bakit po?
Kinakain ko.
Kinakain. Hindi ka ba nahihirapan dito, Nay?
Hindi.
Hindi ka ba nalulungkot?
Hindi.
Wala kang anak. Sabi mo, wala kang asawa.
Hindi na. Bigyan niyo ako radyo.
Ah?
Radyo, maliit.
Ah, kailangan mo ng radyo.
Hmm, maliit lang.
Wala po kayong kuryente dito, Nay.
Hindi ba rin yung bigla ko?
Battery.
Hmm.
Sige, Nay.
Alam niyo yung kanto ng Dagupan?
Opo. Marunong ka pa sa pera, Nay.
Siyempre.
Ilang taon ulit si Nanay?
twenty-nine.
Buti hindi pa ulyanin si Nanay, no?
Hindi.
Saan na yung tubig mo, Nay? Inom ka po tubig na marami.
Mga.
Nawala? Saan na yung tubig ni Nanay?
Ano?
Ah, ito.
Hmm.
Ayan, Nay. Inom ka maraming tubig, Nay, para lumakas ka pa.
Hmm.
Tapos ka na, Nay.
Mamaya na.
Mamaya na.
Hmm.
Nay, oh, tignan, ang dami kong pera, oh.
Bigay mo sa akin lahat.
Ay, wala na, pamasahe.
<laughs> Na.
Marunong ka na magbilang si Nanay.
Siyempre.
O, Nay, bigyan kita five hundred.
five hundred ba ito?
Opo, tignan mo.
twenty?
Abi, twenty. Opo, ayaw mo twenty? Huwag mo, dadagdagan ko yan, Nay.
Ayoko.
O, ito pa, oh.
Kulang.
Ah, kulang. O, ito pa.
Kulang.
Ha?
Kulang.
O, ito pa.
Hindi two forty.
two forty. O, ito pa.
Oh.
O, ilan na?
three forty.
O, ilan na?
three ninety.
O, ilan na?
four ninety.
Hindi ah.
One, two, three, four.
O.
Oh, tama.
O. Ang galing talaga eh. Sinusubukan ko lang yung galing eh. Anong gagawin mo sa pera, Nay?
Bili kong pagkain, bili ko ng sopa, ito.
Sige nga, Nay. Testingin nga kung kasi sabi ng mga kapitbahay, hindi ka na raw nakakalakad.
Ay, kapatid ko, kapatid ko.
Pwede ba? Ayusin mo pera, Nay. Ah, papabili ka. O, sige, ipunin mo yung pera mo. Pero hindi ka na nakakalakad. Mga kababayan, ayon po sa napagtanungan namin, si nanay hindi na nakakalakad. Pasintabi, gaya na aking sinabi. Pag dumudumi si nanay dyan na sa ilalim, yan na rin umiihi.
Dagdagan mo. Dagdagan mo.
Dagdagan ko pa, Nay. O, ito pa.
Kulang pa.
Kulang pa, ito pa. Ito pa.
Tingnan na lahat.
Ito pa.
<laughs> Mayaman kayo.
O, ito pa. Mayaman talaga ako.
Papayamanin ko kayo.
Papayamanin mo ako. Salamat, Nay. Magdilang anghel ka.
Anong pangalan mo?
Ako po? Ako si Daddy Frankie.
O, sige.
O, magkano na lahat?
One, two, three,
Ang bilis ni nanay sa mat.
four, five, six, seven, nine,
Sabi nila,
ten,
may mga pinagdadaanan pero tingin ko parang hindi, parang matino naman.
five, ten, five, ten.
Five, ano? Hindi ah.
Pabilangin na.
Bilangin mo na eh.
Oh, ninety.
Oh. Oh.
One,
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
one, isang libo.
ten, one thousand one hundred ninety.
Isang libo. Ano man ba sa nanay din? Bilang nga. One,
Oh, one, two, three.
three, four, five, six, seven, eight.
Oh. <laughs>
Oh, eight, oh.
Oh, ako magbibilang, Nay.
Okay, bilang.
Ha? Parang magaling sa sugal si nanay. Oh, hop, walang kukurap. Taya-taya sa mandaraya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo.
Oh.
Oh, isang libo, nobenta.
Oh.
Oh, thank you.
Thank you.
Ma matalas pa mga kababayan. Pasensya na po, yung, po kayo mga kababayan sa mga biro ni Daddy Frankie.
Siyempre, may matapon.
At hindi po natin pwedeng bigyan ng malaki. Sabi nga po ng mga kapitbahay, mga kababayan, pagkain lang ang pwedeng ibigay sa kanila. Dahil dati may nagbigay ng bigas o kung ano man, abutin lang ng ulan at hindi na nila naiingatan kung ano yung mga bagay-bagay na pwedeng ibigay.
Although nagsabi sa akin si nanay, nanghingi ng pera at magpapabili daw sa kanyang kapatid. Pero sa ngayon, ito lang muna ang maitutulong ni Daddy Frankie at pwede kayong mag-suggest dyan mga kababayan. Ano nga ba talaga ang pwedeng or mas magandang itulong natin kay nanay? Lalo na't ganito, ulyanin na sila, hindi na nakakatayo. Pero may apat siyang kapatid at tatlo. Apat po sila daw dito. So hindi ko lubos maisip kung paano sila natutulog dito. No? Maraming maraming salamat mga kababayan. Magandang hapon po. Kumusta po kayo lahat?
Thank you.
Nay, alis na po ako.
Apo.
Ingat ka. Babalik po ako dito, Nay, para sa ano mo ha?
Zero.
Yero.